Paano mo madi-describe bilang isa siyang gamer?
<clears throat> Wait lang po.
Na-establish ba yung pagiging gamer niya?
<laughs> Nagamit po namin yung game chair, <laughs> game chair niya dun sa scene, sa sex scene namin.
Wow!
Tsaka grabe po talaga yung mga sex scene namin dun, guys. Panoorin nyo kasi ang dami.
As in?
As in, may iba-ibang posisyon na shocks. Ang dami ko nga pong pasa nun, hindi ko lang na-picture nun. Ang dami pasa. Para akong si Marian Rivera, yung sa balota.
Oo.
Yung ano ko, <laughs> yung battle scars. Kasi may sa lames, ay sa ano, sa bilyaran, game chair, tapos po sa ano ba to, yung sa kitchen, yung table nila doon, may ganun pa po.
Oo, table. Kay Aerol pa lang yan.
Kay Chad and Aerol.
Ah, kay Chad. Yung kay Aerol dun sa game chair.
Game chair.
Tapos maliban dun sa game chair.
Meron pa po sa kusina, doon sa top. Tapos, ang dami po, meron pa sa...
Grabe naman, pinahirapan ka naman ng direktor mo.
<laughs> Pero, apakagaling po ni Direk Bobby, actually, na hindi ko din akalain yung emotion ko doon na ilabas ko.
Si Bobby Bonifacio Jr.
Kasi po yung emotion ko doon, kinuha ko siya doon sa mga experience ko sa life eh. So, meron doon na sinaktan ako. So, kailangan kong mag-reminisce doon sa part na nasaktan ako.
Oo, mag-throwback ka.
Mag-throwback po ako. So, grabe po yung iyak ko doon, as in hindi ako nakahinga after. Kasi yung scene po namin talaga, <laughs> struggling po talaga, opo.
As in, struggling talaga.